Aba, si Richard Gomez, Nelson, hindi na nakapagpigil.
Mm. Ano nangyari?
Napikon daw po kay Baguio City Mayor Benji Magalong sa umano'y mga paratang ukol sa corruption sa Kongreso.
Aba? Talaga naman, oh.
Aba naman, live report. Totoo ito? May live report ng inborn, inborn na gwapo. Mula na pinanganak, gwapong-gwapo na.
Nako.
Parang naluma tayo dito, pare ko ha.
Nako po.
<laughs> Tayo gwapo lang eh. Pero ito pa inborn na gwapo, kahawig na kahawig ni Richard Gomez, Ludovico Sumintak.
Oy!
Ludovico, good morning. Sa, sa pangalan ng nonoy, bumawi eh.
Ang Ludovico?
Ludovico.
Ay, good good morning, uh, good morning uh, Jen at Nelson sa mga ka-inborn na gwapo.
<laughs> Be! Oh!
Ah, Binueltahan ni Leyte Congressman uh, Richard Gomez si Baguio City Mayor Benjamin Magalong uh, dahil sa patuloy na pagbanat sa Kamara sa isyu ng umano'y korupsyon sa Kongreso.
Yun na nga.
Sinabi ni Gomez na sa halip na banatan ng Kongreso, dapat munang ayusin ni Mayor Magalong ang mga problema sa kanyang lungsod na pinamumunuan. Ayon kay Gomez, ginagamit lamang ni Mayor Magalong ang isyu ng korupsyon para makakuha ng atensyon sa media at kung may problema siya sa kanyang congressman sa Baguio City ay huwag niyang idamay ang buong miyembro ng Kamara. Pinayuhan ni Gomez si Mayor Magalong na unahin muna niyang resolbahin ang mga problema sa Baguio City na may kinalaman sa air pollution, kulang ang public transport, problema sa basura, overcrowded ang syudad dahil sa naglipa ng illegal structure at magulong urban planning. Vic Somintac para sa siyento porsyento na balita, matatag, matapang, matapat.
Big but